Correct.
At mainit.
Tuwang-tuwa ka sa project mo.
I love
Oo.
Correct.
it. I cannot deny my political affiliation with regard to the recently concluded elections.
Sa negosyo na lang last question.
At nung natalo tayo, nung natalo kami sa election, sabi ko sa sarili ko, it's about time for us to see kung anong magagawa ng administrasyong ito.
Sino ba yan? Mimi? Ah.
Now, in the past year, as I evaluate it, personally, hindi pa po ako satisfied because first and foremost, hindi ko alam kung ano ang stand ng administrasyong ito pagdating sa pagpasa ng SOGIE Equality Bill.
Taray.
Yun po ang
Mm.
Ah.
priority ko as an LGBTQIA+ person, ang makita ang direksyon pagdating sa polisiya
Alam ko yan kung naniwala ba siya sa SOGIE. Yung kasal sa Pilipinas.
Paano?
na sumasakop sa LGBTQIA+ people. That's number one. Number two, hindi po ako sang-ayon pagdating sa sinabi niya na bumaba ang presyo ng bilihin.
Okay.
Because I myself, ako po ay namimili ng sarili kong pagkain because I live independently. So, comparing my groceries to the prices na binibili ko before, mataas pa rin po ang presyo ng bilihin.
Before. Before. Mataas. Oh.
At hindi ito nakakatulong para maging maginhawa ang aking tatlong beses na pagkain o higit pa sa tatlong beses na pagkain sa isang araw.
Sibuyas.
Bibigyan ko ba siya ng pagkakataon? Of course, definitely. Meron pa rin siyang 5 taon para maipakita ang kanyang liderato pagdating sa bansang Pilipinas.
Mm.
Sana sa susunod na SONA ay mas makakita tayo ng development pagdating sa iba't ibang aspeto ng bansa natin. I know that it's difficult to be president, pero sa akin, ang pagkakaroon ng malinaw na plano, ang pagkakaroon ng reliable na gabinete, ang pagkakaroon ng leadership potential are essentials for him to become great president.
Correct.
Ayan.
Agree kami sa'yo, Mary, kasi tama nga na.